Maraming salamat, P K G Tagapag-ugnay. Gusto ng pulis, ligtas ka.
Agyamanak, P K G Tagapag-ugnay. Ang gusto ng pulis ay ligtas ka.
Daghang salamat, P K G, Tagapag-ugnay. At ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Maraming maraming salamat, P K G, Tagapag-ugnay. Ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Maraming maraming salamat, P K G Tagapag-ugnay.
Maraming salamat, P K G Tagapag-ugnay.
Daghang salamat, P K G Tagapag-ugnay.
Maraming maraming salamat, P K G Tagapag-ugnay.
Maraming salamat, P K G Tagapag-ugnay.
Agyamanak, P K G Tagapag-ugnay.
Maraming maraming salamat, P K G Tagapag-ugnay.
Daghang salamat, P K G Tagapag-ugnay.
Maraming maraming salamat, P K G Tagapag-ugnay.
Maraming maraming salamat, P K G Tagapag-ugnay.
Maraming maraming salamat, P K G Tagapag-ugnay.
Madamog gid nga salamat, P K G Tagapag-ugnay.
Maraming salamat, P K G Tagapag-ugnay.
Agyamanak, P K G Tagapag-ugnay.
Daghang salamat, P K G Tagapag-ugnay.
Maraming maraming salamat, P K G Tagapag-ugnay.
Ang gusto ng pulis, ligtas ka! Good day, everyone! We are Criminology Intern from Jose Rizal University. Maraming salamat, P C A D G. Don't forget to follow, like, comment, and share. P K G Tagapag-ugnay para sa Bagong Pilipinas. Ang gusto ng pulis, ligtas ka!